Sa probinsya ng Mindanao. Long range locator, tripole antenna. Dadaan po natin tataas. I-corner po muna natin hanggang sa tayo po ay makalapit. Meron na po tayong idea na dyan po. Tapos pinipilit po natin at karoon po ng tamang target. Pag tumabad po tayo mga ka-TH, hanggang sa po siya ay makabuo ng frequency. Long range locator, tripole antenna. Ito na ka-TH. Isang magandang araw, magandang buhay sa ating mga kapatid, sa ating mga kababayan. At muli po, magdidemo ako ng long range locator, tripole antenna, na napusuan po ng ating isang ka-TH mula po sa probinsya ng Mindanao. At ito ka-TH, yung napusuan, long range locator, tripole antenna. Kaya ito ka-TH, at uli, dito mo siya babalahan. O ano ibabala mo rito, yan po, ilolocate ng ating tripole antenna. At meron po ako pambala dito ka-TH. Ito po yung 24 carats na ring. Ako naman po ibabala. At dito ka-TH, meron din po akong 18 carats na bracelet. At ito naman po yung bala ko dito ay 24 carats. At muli ka-TH, muli niyo ako samahan sa pagdidemo po ng long range locator tripole antenna na napusuan po ng ating isa ka-TH mula po sa probinsya ng Mindanao. Yan, ito ka-TH. At muli ko pong ididemo. Ito po yung ating target. Yan. At ka-TH, dahan-dahan mo siyang hihilahin. Ayan. At ito naman ang antenna, pwede hanggang dyan lang yan ka-TH. Huwag mo nang palampasin dyan dahil malakas na yan. At bago mo siya gamitin ka-TH, sa iyong pupuntahan, huwag mo kakalimutan yung dulo, lagi papahid mo sa lupa. Basta nasa isang lugar ka lang, kahit isang beses mo lang ipahid siya, pagkadating mo na doon ka-TH. At ito ka-TH, muli ko pa rin papahid. Ito po ay pagpapalakas ng frequency ng ating pong tripole antenna para mas mabilis niyang makakalkula. Yun po ang ating target. At ito pa rin, sa pagtaas po ng ating long range locator, tripole antenna, dahil una po dyan, nakababa. Nakababa po yan, ka-TH. Pagbaba po niyan, dandahan po natin tataas. Ayan, dandahan po itong tataas ka-TH.
At may pundo, ayan na po yan. Yan na po yan, babaling. Ayan, ito ka-TH. Ito po yung ating tripole antenna. Ayan, ganyan lang ka-TH ang gagawin mo. Ayan. At kapag nagamit mo po ka-TH, sa kumanan po yung kanya pag ikot, pagbaling, dito naman po sa kaliwa. Ang gagawin natin ka-TH, i-corner po muna natin yung ating target. Ayan. Ito lang ka-TH. Ayan. Ayan. Kapag mga ka-TH na ikutan na natin, yan naman po ay dodoble natin pabalik hanggang sa tayo po ay makalapit at magkaroon po tayo ng ideya kung nasan po yung ating target mga ka-TH. Ayan. Meron na po tayong ideya mga ka-TH na dito sa lugar na ito. Yan po ang inyong tatandaan. Habang kino-corner po ninyo. Ayan. Ganyan po ka-TH. Ayan. Hanggang makalapit po tayo sa ating pong target. Yan mga ka-TH, meron na po tayong idea na dyan po yung ating pong target. At bago nyo tapatan mga ka-TH, bago nyo po tapatan, ito pong ating target, kailangan naikutan po muna ninyo yan. Ikot, na corner po. At huwag naman po ninyo agad tatapatan yung ating target kung wala po tayong idea na doon po talaga. Baka kasi po pagka alam natin ay dito na po yung ating target, ay hindi pa pala mga ka-TH at nasa labas pa tayo. Tapos pinipilit po natin na paikutin yung tripole antenna na alam po natin na doon na po talaga. Pero hindi po natin naikutan. Kaya napakahalaga ka-TH, kailangan ikutan mo muna siya, bumalik, at ilocate at magkaroon po ng tamang target yung ating pong tripole antenna. Ayan. Ngayon mga ka-TH, dito siya tinuturo. Naikutan na natin, binalik natin. Ngayon tatapatan ko naman kung saan po dyan mga ka-TH. Ibig sabihin po dyan, kung hindi po natin kita ka-TH, nasa ilalim po yan mga ka-TH. Ito po yung long range locator, tripole antenna.
Na napusuan po ng ating isang katiis mula po sa probinsya ng Mindanao. Ayan. At ito katiis, yan naman po yung wala na iba ituturo kundi dyan sa target niya at nagkakaroon po kayo ng idea dahil ang tutok po ng antenna ay diretso. Mag-hindi po tayo tumayo doon. Dito po yun tinuturo ng ating tripole antenna. Ngayon tatapatan ko mga katiis. Ayan. Ayan. Pag tumapat po tayo mga katiis, ayan, nagkakaroon na po yan ng frequency mga katiis. Ayan. Ito na katiis. Ito po yung iyong napusuan. Nagkakaroon na po yan ng frequency. Kumakaya po. Ayan, mula po sa ating kamay, patungo po sa ating target. Tayo po naka-ground katiis. Ito po katiis, yung napusuan. Long range locator, tripole antenna. Kaya katiis, hanggang sa po siya ay makabuo ng frequency, mabilis na po yan mga katiis. Ito na po yung lalakas. Ayan, ito na katiis. Yung napusuan, long range locator, tripole antenna. Ito na katiis. Ayan. Ito na po katiis. Ayan. Basta po yun eh, natapatan mga katiis. At huwag po kayong magpapaikot nang hindi po ninyo natatapakan yung ating target. Mahirap po yung nakaganyan. Ang napakahalaga po niya katiis, tayo ang nakakonekta, nakaground po sa ating hinahanap. Kaya dapat, pagka magpapaikot po tayo, tiyak po natin na natatapatan na po natin yung ating target. Ayan. At ito pa rin katiis. Lagi niyo po pag-aralan yung paggamit, paghawak, pag-practice po ng ating tripole antenna. At yan naman po ay pagkakaloob sa inyo ang pagpapagalaw. Yan, ganyan lang katiis. Yan. Ito lang gagawin mo, yan. Pagkataas mo katiis, mula sa baba, lagi mong practicein yung tamang taas mo katiis. Huwag na yung, yan, ganun lang lagi. Tamang taas lagi. At baba, taas, pundo, at hayaan mo na siyang gumalaw. Ayan. Mula sa baba, taas, pundo. Yan lang katiis. Sanayin niyo po yung inyong kamay na pagtaas mo, tama lang po doon sa level na tamang gusto po ninyo. At ito po katiis, hindi po nakatingala. Kasi pag ito po ay nakatingala, hahampas po yan sa mukha. Kailangan 45 degrees, tungo ng kaunti ang dulo ng antenna, timbang, hindi po yung nasayang po kanya kasi po pagka tinaas ninyo at hindi po naka-align, Hindi po nakatama yung paghawak ninyo ng tripole antenna. Yan po ay kakaliwa, kakanan, wala pong direksyon yung tinuturo po ng ating tripole antenna. Napakahalaga niyo mga katiit. Pag itinaas mo, nasa level. Yan. At hintayin mo lamang siyang gumalaw mga katiit. Ganyan po yung paghawak, pagpapagalaw ng ating tripole antenna. At ganito mga katiit, wala pong nagsimula agad na marunong sa locator. Ano mang klase locator ang hawak nyo, napakahalaga po mga katiit. Kaya lagi po ay pinapractice ninyo. Lagi lang practice mga katiit. At sa paggamit po ng long range locator, tripole antenna, single antenna, Japanese aura meter, Japanese one, kailangan po yung ating isip ay focus po sa ating target. Hindi po yung ang isip natin ay nagamit tayo ng tripole antenna, naglalayag po yung ating isip mga katiit. Kailangan focus po tayo sa ating target. Kasi po tayo ang nakakonekta. Paghawak po natin ng tripole antenna, tayo po nakakonekta sa ating pong target. Yun po ay magnetic field na tinatawag. Ito pa rin mga katiit. Ayan, baba, taas, pundo. Ayan. Baba, taas, pundo. Kaya po ninyo gumalaw yan katiit. Ayan. Ayan. Medyo po itong dulo, medyo tulong-tungo ng konti. Hindi po pantay. Hindi po siya pantay mula dito, hindi pantay. Kailangan medyo nakatungo po siya ng konti. Kaya ganyan katiit. Mula sa baba, taas, pundo. Ayan. Pagka gumalaw po ang antenna at humatak, tustusan nyo na lang mga katiit. Huwag nyo siya kukontrahin. Ayan. Pagka antenna po ay dumulo na, ayan, malakas po ito mga katiit. Ayan. Pag po ito ay dumulo na at gumalaw siya, hayaan mo lang katiit. Huwag mo siyang pipigilan, huwag mo siyang kukontrahin, tustusan mo lang mga katiit. At sigurado po yan, na kapag po kayo nakapagpagalaw ng tripole antenna, mas maganda na po. At kahit pasimple lang po mga katiit, ayan, kahit isang kamay lamang, wala pong problema yung mga katiit. At muli mga katiit, akin pa rin po ulit lalapitan. Ito po ang ating target. Ayan. Mga katiit, ito pong handle, dapat ayos. At ito po ay dapat saktong nakalapat sa ating palad. Para mas malakas po ang ating Para mas malakas po ang ating ground. Ayan. Ayan, katiit. Dandahan. Pag malakas na po ang ating ground, yan po ay magpapanama sa tapak natin at paggalaw po ng ating tripole antenna. Nagbibigay po agad siya ng reaksyon. Dapat po focus, focus ang isip. Huwag po kayo maglulukit na kayo po ay nakipagtalo. Ayan. Ito katiit. Mula po sa probinsya ng Mindanao. Ito po yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna. Ayan, ito po katiit ay may kasamang panlukit ng tunnel at simento po ng hapon. Yan, katiit. Ito po, long range locator, tripole antenna. Ayan, ito yan. Ayan. Medyo, ito po yung kalahating kilong bigat. Ayan. Ito po katiit. Ayan. At muli po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga ating mga katiits, ng ating mga kababayan na patuloy na nanonood po sa aking ina-upload na video at sa mga nag-subscribe po at sa mga bago pa lamang po, paki-subscribe yung aking YouTube channel, like, share, and comment. At shoutout po sa inyong lahat. At muli po mga kababayan, mga katiits, pagpalain po tayo ng maraming biyaya at mabuhay po tayo mga katiits. Maraming maraming salamat po.